Professor, magandang umaga. Si Joel Suweng.
Good morning po.
Good morning po. Magandang umaga po, Sir Joel and Ma'am Weng.
Professor, magpapagabay kami sa inyo. Marami ho ang nabigla, no? Doon sa binanggit <laughs> ni Francis Lim.
Kakagulat. Ng SEC.
Ng SEC po, Pangulo o Chairman po ng SEC, 1.7 trillion in 3 weeks.
Yes.
Ano ba to? Marami kasing nagsasabi, okay lang yan kasi it's paper loss. No? Pero may direktang tama ba to sa ekonomiya natin, Professor? Yun na walang yan sa ating stock market?
Unang-una po, lilinawin ko lang na whatever I say here is not a recommendation to buy or sell stocks.
Mhm.
<laughs> Opo.
No?
Naintindihan po natin yan.
Kung kayo po ay kung ang ating pong mga nakikinig ay nagbabalak na pumili o magbenta ng stocks, kailangan po nila ng masusing pakikipag-usap sa kanila pong mga investor advisor.
Buti may...
Mhm.
Ito po naman ay para lang po maliwanagan natin yung mga basic principles o yung mga batayang impormasyon na malalaman natin dapat sa stock market. Tama po kayo nung narinig ko kanina na ang sabi niyo baka paper loss lang. Maaari pong paper loss yan kung hindi ikaw nagbebenta ngayon. Pero kung ikaw ay nagbenta, kung halimbawa ang presyo ng stock mo dati ay 3 piso, ngayon ang bentahan na lang ay 2 piso, natalo ka na ng piso. Pero kung hindi naman po kayo magbebenta at hahawakan pa rin yung inyong stock, eh, paper loss nga lamang po yan. So, hindi naman po ganun ang epekto sa atin yan. Ayun, kaya lang, meron pong epekto yan sa ating ekonomiya. Bagamat ang ating stock market ay hindi ang buong ekonomiya ng Pilipinas, ito po ay naglalarawan din ng kumpiyansa ng ating pong mga mamumuhunan.
Hmm. Mm.
So, kung ang nakikita ng mga namumuhunan sa atin ngayon ay puro korupsyon, talamak na korupsyon, walang disiplina, at lalong-lalo na ngayon po, nag-uusap-usapan ng ating congressman, yung mga mambabatas, kung magkano at ano ang paggugugulan ng ating mga buwis sa susunod na taon, eh makikita po niyan, may fiscal discipline ba ang Pilipinas?
Mm.
Eh, nung mga nakaraang taon, trilyones ang nawala sa ating ekonomiya, trilyones ang nawala sa ating budget. Budget pa lamang po yan.
Mm.
So, kung trilyones ang nawala, eh, nagkaroon na ba ng tamang sistema ngayon para po tigilan ang patuloy na nakawan sa ating pondo? Eh ngayon po, parang hindi pa po nakikita ng mga mamamayan, bagamat meron na tayo ngayong ICI, merong Blue Ribbon, merong congressional hearings, pero yung hearing sa ating Congress, natigil na po, no? Suspendido po sa Blue Ribbon.
Tinigil sa House at ngayon ang ICI lang ang umaandar na investigasyon. Pero hindi po naririnig at hindi nakikita ng mga mamamayan kung ano ang nangyayari sa mga pagdinig at mga investigasyon na yan. So, ang nangyayari, nangangapa pa rin ang mga mamamayan. Ano ba ang mangyayari sa ating mga pondo? Trilyones ang ating pondo at trilyones na rin po ang ating mga pagkakautang. Binabayaran po yan. So, malaking malaki, malalim, masakit ang tama ng paglulustay ng pondo ng bayan. Malaki po ang epekto. Nag-umpisa lamang po tayo sa stock market, indikasyon lamang po yan. Kung ang mismong mga namumuhunan ay umaatras, eh, marami na pong epekto ang makikita natin dyan.
Mhm.
Ang posible pong mangyari niyan, ang pagliit ng ating ekonomiya. Dati nga po, ang target natin 6% ang GDP growth rate natin, pero ngayon ibinaba na. Nasa mga 5.6, 5.5, at baka hindi pa po natin makita, makuha ang ating mga target GDP o growth rate ng ating ekonomiya kapag ka po nagpatuloy pa rin po ito na parang walang hahantungan ang paglulustay ng ating pondo. Sana po ay magkaroon po ng konkretong resulta at sa lalong madaling panahon. Hindi po pwede next year pa. At tandaan po natin, ang investigation ng ICI ay idudulog pa po yan sa mga korte.
Mhm.
At ang desisyon ng korte ay mahina po ang isang taon.
Mhm.
Magtatagal po yan.
Mhm.
Kaya in the meantime, ang mga mamamayan ay para pong naghihintay lamang. Eh, ngayon hindi na natin aasahan, hindi na natin pwedeng asahan na ang mga mamamayan ay mananahimik lamang. Kaya nga po nararamdaman na rin natin noong September 21, daang-daang libo ang nagprotesta. At ngayon naman, sunod-sunod ang walkouts ng ating mga eskwelahan. Mga kabataan na mismo ang nangungusap at nagpaparinig, nagpaparamdam ng kanilang posisyon sa mga nangyayari po sa atin.
Prof, ito na ba yung tinatawag nating capital flight o hindi pa?
Ay, hindi pa naman po. Pero ang ano nito ay tanda na po ito na ang mga pondo, ang kapital sa Pilipinas ay unti-unting umaatras.
Mhm.
Hindi lamang po ito yung mga foreign investors, kundi mismong yung mga investor dito sa loob ng Pilipinas, umaatras, hindi na po sila masyadong
Mhm.
Mhm.
namumuhunan.
Yung bang ang sitwasyon ay hindi ka na pinapasok ng bagong puhunan, yung nandito umaatras pa?
Yan na po nakikita natin dito sa stock market.
Mhm.
Pero remember, ang is not the total economy.
Mm.
Pero reflection po ito ng sentimiento ng mga mamumuhunan.
Paano natin ma-arrest yun? Yun nga, nabanggit nyo kanina, kailangan mabuksan yung ICC hearing para makita ng lahat na talagang gumagana yung sistema, plus may makitang resulta ng investigation, ganun po.
Kailangan mabilis, mabilis ang ano, ang resulta. Oh.
Tama po 'yon.
Mhm.
Hindi na po na makakapaghintay ang ating ekonomiya, hindi po makakapaghintay ang ating mga mamamayan. Kailangan po makakita ng mga konkretong bagay na nangyayari. Ano po ba yung mga konkreto na yan? Ang unang-una po, syempre lilitisin pa rin kung sino yung inaakala natin na nanlulustay.
Mm.
Pero kailangan po magkaroon ng konkretong resulta. Kailangan may makulong.
Mm.
Kailangan kanilang mga ninakaw sa ating pondo. At kailangan po magkaroon na ng konkretong sistema na hindi na papayagan ang ganitong klaseng paglulustay sa ating pondo.
Hmm.
Eh ngayon po nangyari ngayon sa ating pong budget deliberation, ando doon pa rin po yung mga, kung nung araw ay tinatawag PDAF, ngayon po ay tinatawag na insertion, at ngayon po flood control lang ang nakikita natin, pero nagbabadya na rin, nakikita na rin natin. Mukhang marami din ang H, DepEd, DPWH is ang pinakapangunahin, pero yung mga proyekto, halimbawa po yung mga eskwelahan.
Prof? Prof, tatawagan ka namin ulit ha. Medyo nagfe-fail yung signal ni Professor Emmanuel Leyco.
Oo. Nawawala, wala, sayang.
Actually, yung binabanggit ni Professor Leyco, yung ang ina nitong, ang nanay nitong mga binabanggit niya, flood control, yung problema sa DepEd, yung problema sa DOH, unprogrammed funds eh.
Hmm. Mhm.
Kaya sinasabi niya, nandun pa rin eh.
Okey na daw.
Kung tama na, andyan na ba siya?
Mm.
Professor?
Sir?
Opo,
Oo, ayan.
Yan.
Opo, opo,
ipagpaumanhin niyo po.
Yan, better na po.
opo, opo.
Oh, go ahead, sir.
Yung binabanggit nyo, nandun pa rin kanyo?
Ayan.
Yung mga formula kung paano nanakawin po <laughs> yung pondo ng gobyerno.
Opo.
Tama ho ba yun?
Alam
Oo.
po niyo, theoretically, meron na tayong mga sistema para mapigilan yan. Meron po nga tayong COA. Meron din po tayong budget procurement law. Pero mukhang lahat pong ito ay naiikutan ng mga naglulustay, no? So sa ngayon po, parang nawawalan tayo talaga ng tiwala dito sa sistema ng pamahalaan para po sa implemento ng ating pong mga proyekto. Kaya po, ganyan ang ating kalagayan, eh, hindi po tayo makakabalik, hindi tayo mababalik ang kumpiyansa ng mga mamamayan sa ating pong mga sistema sa pamahalaan. At hangga't ganito ang ating kalagayan, eh, baka po ngayong susunod na reporting ng ating Philippine Statistics Authority, makikita natin dyan ang pagbagal ng ating ekonomiya.
Mhm.
Kahapon po, pangalawa, lumabas na bahagyang tumaas ang ating inflation, nasa 1.7 na. Pero dati po, wala pang 1% yan. So nasa 1.7% na. Ay nanganganib na rin po, nasa 58 na. Pagka umakyat pa yan hanggang 59, talaga pong malaking malaki ang epekto niyan sa bulsa ng mga mamamayan.
Pwede na bang kalimutan muna ng gobyerno yung target na maging upper middle income country pag ngayon 2025, Prof?
Wishful thinking ba yan, Professor?
Oo, wishful thinking na ba yun o masyadong impossible dream pa, Professor?
Palagay ko po ayan ay mailap na pangarap sa
Mhm.
Mailap na pangarap.
ating kalagayan ngayon.
<laughs>
Mailap. <laughs>
Ang ganda na pa naman ng trajectory natin doon eh, no?
Oo nga eh, oo nga eh.
Tapos biglang nangyari ito.
By 2028 yan, di ba, Weng? Oo, no.
Sana daw pagbaba. 2025 nga dapat eh, before the end of 2025.
Oh, yan yan.
Tapos, nandun na tayo sa status na yung solid na bago bumaba si Pangulong Marcos. Kaya lang nangyari ito. Pero blessing in disguise na rin, Prof, kasi para siyang purging ba ng sistema natin, di ba?
Oo. At least unti-unti, no? Oo.
Pinupurga. Sasaktan talaga tayo, lalatayan tayo nito, Prof. Pero kung ito yung lilinis sa atin, bakit hindi?
At tama po yun. Pero alam po ninyo, kung hindi naman na bumagyo, hindi umulan,
Hindi matutuklasan.
hindi natin
Hindi natin matutuklasan, ano, Professor?
Opo. Kaya nga po, parang sabi natin eh, parang ang Diyos na mismo ang gumigising sa atin. <chuckles> Binigyan tayo ng ulan at nang makita na meron mga pondo na inilagay, trilyones na inilagay para po sa flood control.
Mhm.
Eh bakit wala?
Mm.
So naghanap ang ating pamahalaan, naghanap, mabuti nga po, naghanap si Presidente. Pero parang napahiya po si Presidente kasi nung nakaraang taon, sinabi niya na 3,000 flood control projects are already in place.
Mm.
Pero ilang araw lang,
5,500, Prof.
5, 5, 5, 5, 5 pala, no? 5,500 projects daw po
5,500. Sa
5,000.
yan, no?
SONA niya yon.
Na in-under
Opo, nung nakaraang taon.
Oo.
pa ni Professor yan, ha?
<laughs> Anyway.
<laughs> Professor, salamat sa oras mo.
Sir, thank you.
Mag-iingat ka. Thank you, ha?
Thank you.
Salamat po sa inyo.